Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, natin po itong kukunin sa Lumang Tipan, sa mga Kawikaan, Kabanata labing isa, talata tatlo. At ganoon din sa may Kawikaan, Kabanata sampu, talata siyam. Sabi dito, ang katapatan ng matuwid ay magtutuwid sa kanila, ngunit ang kasamaan ng mga taksil ay wawasak sa kanila. Yun sa may ten verse nine naman ng Kawikaan, ang lumalakad ng matuwid ay lumalakad ng tiwasay, ngunit ang lumalakad ng liko ay mabubunyag. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba at dakila ay para lamang sa Kanya. Praise the Lord, no? So napakaganda po ng ating binasa at ang ating binasang ito is about sa uh, moral ground. Diba? O kung masabi natin yung about sa integrity. At uh, dito mga kapatid ay napakahalaga bilang tayo po ay namumuhay sa mundong ito, hindi lamang bilang Kristiyano, kundi bilang mamay-, mamamayan o bilang tao, napakahalaga ng tinatawag meron tayong moral grounding, no? Yung batayang moral. At uh, itong binasa natin, lalo itong Proverbs, yung mga mga ngaral, Salmo, no? Dito more and more makikita mo diyan kung paano tayo mamumuhay ng uh, uh, kalugod-lugod sa Diyos, paano tayo mamumuhay ng tama, paano tayo mamumuhay ng matuwid, no? Para tayo ay maging kap-, mapakinab, magkaroon tayo ng malaking kapakinabangan, hindi lang sa sarili natin, kundi sa, sa mga sambayanan, no? O kaya sa paligid natin o sa society natin, di ba? So dito mga kapatid, kaya yung uh, moral grounding napakahalaga talaga sa buhay natin, no? Kasi dito tayo nagbabase ng judgment natin, yung prinsipyo natin, yung mga ginagawa natin sa pang-araw-araw na pamumuhay, dito tayo ano eh, dito tayo nagbabase, no? Ito dito tayo nagbe-base yung paniniwala natin, di ba? Uh, maraming tao kasi kapag uh, hindi mo alam yung yung moral grounding mo, wala kang moral grounding, no? Wala kang batayang moral. Minsan, uh, sabi nga ng binasa natin, ito kasi yung magtutuwid sa atin eh, di ba? Uh, kapag medyo nalilihis tayo, nawawala na tayo sa boundary, uh, babalikan mo lang yung prinsipyo mo, at ang prinsipyo mo ito, ito talaga yung mag-ano sa atin, yung mag, uh, ili, ano tayo, yung iiwas tayo, no, na, na lumabas doon sa moral grounding natin na yon. Kasi pag lumabas tayo doon, yun ang ikapapahamak po natin.
Diba? Doon tayo sasablay, doon ta sa imbes na maging matiwasay, doon gugulo yung ating pamumuhay. Kaya nga dito mga kapatid, marami mga tao na nag-umpisa na maganda naman yung prinsipyo sa buhay, di ba? Gusto maging uh, abogado para ipagtanggol yung mga naapi. Gusto maging uh, pulis kasi para maipatupad yung peace and order, no? To serve and to protect. Uh, maraming tumatakbo sa politika kasi ang gusto nila mga kapatid is ng pagbabago, no? Pero maganda yung kanilang hangarin, maganda yung kanilang prinsipyo ng uh, ng uh, umpisa. Pero bandang huli, habang tumatagal, yung iba ay kinakain ng sistema. 'Di ba? Nawawala na yung moral, moral grounding nila, yung kanilang prinsipyo, yung kanilang pananaw, yung kanilang ginagawa ay hindi na nakabase doon sa kanilang moral, 'di ba? At uh, kinain na ng sistema. Yun ang mahirap talaga doon mga kapatid. Kaya nga bilang tayo ay mga naglilingkod sa Diyos at bilang tao na rin mga kapatid, napakahalaga na meron tayong uh, uh, batayang moral. Tayo mismo, may prinsipyo tayo sa buhay natin. No? Uh, meron tayong, uh, ito yung ginagawa kong ito, hanggang dito lang talaga. No? Ito yung boundary ko. No? Katulad sabi ni San Pablo, hindi ibig sabihin malaya ako, is malaya na akong gawin ang lahat ng gusto ko. So hindi po yun. Kaya nga nandiyan yung salita ng Diyos, yung, yung karakter, yung attitude, yung uh, pamumuhay na itinuturo ng Diyos sa atin. Kasi ito yung mag, ano sa atin, eh, yung uh, mag-iiwas sa atin, ito rin yung mismo magtutuwid sa atin kapag medyo lumilihis na tayo. Ibabalik tayo nito sa tamang uh, uh, track ng buhay natin. 'Di ba? Kita mo, may isa sa mga advocate ng uh, good governance, governance, 'di ba? Si uh, yung mayor ng Pasig, si Mayor Vico Sotto. So makikita mo maganda yung ano niya, yung performance niya, mga kapatid. Hindi lang di, hindi lang sa Pilipinas, kahit sa mga international na-acknowledge yung transparency, 'di ba? So kasi meron siyang prinsipyo eh, meron siyang paninindigan. No, ito ito yung gusto niyang mangyari. No, bago siya tumakbo pagka mayor, ito yung gusto niyang mangyari, no? Linisin yung gobyerno, yung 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 Pasig uh, uh, city government, 'di ba? So, siyempre maraming challenges 'yun, hindi madali 'yun mga kapatid. Yung tayuan mo, panindigan mo, yung prinsipyo mo. Kasi katulad 'yun, sabi nga sa kanya, baka kainin ka rin ng sistema, no? Maging corrupt ka rin bandang huli. So marami siyang siyempre nakalaban, ganoon talaga 'yun eh. Kapag tinayuan mo yung prinsipyo mo, alam mo yung totoo, talagang ano eh, marami kang makakalaban eh, no? Para manghina ka, para talikdan mo yung prinsipyo mong yun. Diba? Yung paninindigan mo. Gusto maraming tibagin yan. Siyempre, yung talagang titibag sa'yo, kapag maganda yung intention mo, siyempre, yung mag- makakalaban mo, yung mga taong hindi maganda yung intention.
<laughs> Di ba? Saka mahirap makano yung manap ng mga makakasama. Di ba? Kasi kaya marami talaga na nakukurap, no? Marami talaga yung uh, uh, kinakain ng sistema. Pero makita niyo kahit anong grabe yung pagtapon ng putik, ng mga akusasyon, pero nanalo pa rin, di ba? Uh, hindi hindi mo kasi kayang uh, tibagin, hindi mo kasi kayang uh, patumbahin, hindi mo kayang gibain yung isang tao, mga kapatid, na merong prinsipyo sa buhay, di ba? Basta hindi ka lang aalis doon sa prinsipyo mong yon, mga kapatid, walang pwedeng ano eh, hindi walang pwedeng uh, tumibag sa iyo. Pero kung umaalis-alis ka doon sa prinsipyo mong yon, no? Tinatayuan mo lang yung prinsipyo, prinsipyo mong yon pag nakakabenepisyo para sa iyo, pero pag hindi na, parang sumasabay ka na rin sa sa agos, ah, wala po yun, mga kapatid. Kasi yung pagsang-ayon mo yun, yung isang pagsang-ayon mo yun, yun po yung gagamitin sa iyo na ikasisira mo. Diba? Kaya dito mga kapatid, sa paglilingkod sa Panginoon, napakahalaga rin po niyan. Na marami ang uh, dati, no, sabi niya, Lord, maglilingkod ako sa iyo. No? Uh, kahit ano pagawa mo, Lord, no? Sunod lang, sunod lang ng sunod. Di ba? Pero bandang huli mga kapatid, nakakain na rin ng sistema, di ba? Dahil marami na rin alala, alam minsan, yung mayabang na, di ba? Parang uh, ano na, parang uh, uh, gusto maging ano na, uh, kilalanin na, di ba? So hindi po ganun mga kapatid, no? Na sa buhay natin ay ano ba yung ano natin, ano ba yung gusto ng Diyos, no? Ano ba yung yung prinsipyo mo? 'Di ba? Ano ba yung uh, ito kasi yung magagard sa atin eh, na hindi tayo lumampas, di ba? Uh, kunyari, uh, nakikisama ka sa mga tao, pero siyempre alam mo yung limitasyon mo doon. Kasi kung di mo alam yung limitasyon mo sa pakikisama mo sa ibang tao, di ba? At ma-off guard ka, yun din ay kasisira mo eh. Di ba? Minsan, okay lang makipagkwentuhan, pero wag ka naman masyadong mawili, no? Kasi baka <laughs> mamaya, sa sobra mo pakikipagkwentuhan, no? <laughs> Marami ka nang nasabi na na hindi na pala magaganda rin, no? No, so makikita mo ito parang outside na rin dun sa sa ano mo, sa prinsipyo mo, 'di ba? Kasi bandang huli, alam naman natin dito sa mundo, binabantayan lang ng tao yung ginagawa natin. Binabantayan lang ng tao yung mga sinasabi natin. At bandang huli, yung mga bagay na nasabi natin at nagawa natin, ibabalik lang din sa atin yun at ibabato ng tao sa atin. 'Di ba? Kaya nga sabi dito mga kapatid, no, sa ating uh, uh, sabi doon, yung katap ang katapatan ng matuwid ang magtutuwid sa kanila. Pero yung masama na taksil ang mawasak sa kanila. Yung lumalakad ng matuwid ay lumalakad ng tiwasay. Ngunit ang lumalakad ng liko ay mabubunyag. Kasi alam naman natin yun mga kapatid eh. Kasi ang maganda kasi dyan, kunyari, i-search nila yung buhay natin. Di ba?
Eh kung uh, namumuhay tayo dun sa katwiran ng Diyos, namumuhay tayo sa prinsipyo natin, kahit, kahit halungkatin nila yung buhay natin, mga kapatid, hindi, ano eh, hindi nila magagamit yun eh. Uh, gami, o kahit gamitin man nila against sa'yo yun, uh, hindi yun ano eh, hindi yun mananaig, hindi yun magpre-prevail, di ba? Kasi alam mo yung ano eh, alam, kaya mong tayuan yun eh. Di ba? Pag question ka, kaya mong sagutin yun. Kasi eh, wala, ito ito yung ano ko, prinsipyo ko diyan eh. Ito yung paninindigan paninindigan ko sa sitwasyon na yan. Di ba? Ito ito yung desisyon ko diyan eh, di ba? So dito mga kapatid, no, simple lang naman yung gusto ipaabot ng Diyos sa atin. Uh, ano ba yung itinuturo ng Diyos? Paano ba yung pamumuhay na itinuturo ng Diyos sa atin? Di ba? O sabi nga, kunwari, uh, pag tumulong ka, dapat pag tumulong ka mga kapatid, yung wala ka hinihintay na kapalit. Prinsipyo rin yan eh, di ba? Uh, kapag tumulong ka, hindi mo nilalagay yung pangalan mo dyan. Prinsipyo rin yan. <laughs> Di ba? Yan ang prinsipyo ko, pag tumulong ako, ayaw kong uh, nilalagay yung pangalan ko dyan, di ba? O. Pero pag uh, gusto mong uh, manatili sa posisyon, sa kapangyarihan, di ba? Minsan, ano, ano, minsan winiway mo na, katulad yung iba, di ba? Uh, alam nila na itinuro sa kanila. Halos naman siguro yung mga yung mga magulang natin, no? Lalo na yung lumaki sa hirap din. Palagi sinasabi ng mga magulang, no? Kahit anumang manghirap ang danasin natin, kahit simple lang yung kinakain natin, basta importante, hindi natin ninakaw, di ba? Pinaghirapan natin to, pinagpawisan natin yung mga kinakain natin. Pero minsan yung iba, uh, dahil sinusubok yung kanilang prinsipyo, yung kanilang paninindigan sa buhay, o dumaranas minsan ng gutom. No? Sasabihin ng iba, anuin ko itong prinsipyo na to, anuin ko yung morals na yan, anuin ko yung paninindigan ko, eh mamamatay naman ako sa gutom. Di ba? Sasabihin ng iba, anuin ko itong paglilingkod ko sa Panginoon, eh wala naman akong mapakain sa pamilya ko. <laughs> Di ba? Uh, di ba? Uh, kasi kung na, alam niyo mga kapatid, ang Diyos, kaya ng Diyos na ano eh, i-provide yung lahat ng pangangailangan natin. Pero siyempre, hindi man ibig sabihin na hindi tayo kikilos, hindi tayo magtatrabaho. Pero wag naman na, wag nating isisisi, no, na parang naging pabigat pa sa atin yung <laughs> paglilingkod natin sa Diyos. <laughs> No, parang uh, uh, sinisi pa natin yung Panginoon, which is mali yun mga kapatid, di ba? Wag natin isisisi sa Panginoon na dahil sa paglilingkod natin ay uh, naghihirap yung buhay natin. Hindi ganun mga kapatid. Kasi marami rin tayong mga kapatiran sa Panginoon na talagang grabe, gumapang talaga sa hirap, pero nagpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Ang, o ngayon, anong nangyari? Maraming mga pa, mga paryente, mga pamilya sila na talagang sinasabi, bitawan mo na yung paglilingkod mo sa Panginoon, wala namang nangyayari. No? Imbes umunlad buhay nyo, parang mas lalo kayo naghirap. Di ba?
Pero makikita nyo, sa kabila nyo, pinanindigan nila yung kanilang, uh, yung kanilang pananampalataya, no? Pinanindigan nila yung, yung prinsipyo nila, no? Na hindi sila pababayaan ng Panginoon. So ngayon, makikita, makikita mo mga kapatid, ngayon, maunlad na rin ang buhay nila. Yung mga anak niya, napa, napagpatapos niya. Kung sa kanya lang na uh, titignan yung kanyang sitwasyon, hindi niya kakayanin yun. Pero bakit na, nakapagpatapos? Yung iba nga, professional na. Di ba? So hindi hindi reason yung mga kapatid, eh, no? Sasabihin natin kasi eh, uh, iniwan ko yung paglilingkod ko dahil ganito, ganito, ganito. Di ba? So, ano yun eh? Uh, minsan kasi tinitignan lang yung ano natin eh, hanggang, hanggang saan mo kayang tayuan. Yung prinsipyo mo, yung paninindigan mo sa paglilingkod sa Panginoon. Di ba? O, kasi iba kasi yung ano, may, pag meron ka kasing tawag na calling kasi. Katulad sa akin, alam ko yung calling ko eh. Di ba? Yung calling ko is mangaral ng salita ng Diyos. Di ba? Hindi ko pwedeng talikuran yan. <laughs> Di ba? Buhay ko yan eh. Yan yung pagkatawag sa akin ng Diyos. So kung ano man yung magiging uh, uh, hinihingi, no, ng uh, yung responsibility na hinihingi ng paglilingkod ko sa Panginoon, ano man yung uh, madaanan ko, hindi ko pwedeng isisi yan sa Diyos, di ba? Kasi ako naman naniniwala mga kapatid na kapag tayo'y tumugon sa panawagan ng Panginoon, bago pa nga tayo tumugon eh, inilatag na ng Diyos eh. Ipli, ano na eh, planado na eh. Kaya nga sabi ng Panginoon sa Jeremiah, di ba? Ako ang Diyos na nakakaalam ng panu- magandang panukala para sa iyo sa hinaharap. Di ba? So yung future mo pala, na-prepare na yan ng Diyos eh. <laughs> Amen. Araw-araw sa buhay natin, may nilalaan na yan ang Diyos eh. Yung problema lang kasi, hindi, hindi walang problema sa Diyos, ang problema nasa atin eh. Yung plano ng Diyos na yon, magaganap lang sa buhay natin kung susunod tayo doon sa kalooban ng Diyos. Kasi yung plano, parang ano yan, parang pizza. Yan, buo na yan eh, buo na. Tapos yung kalooban ng Diyos, parang yung ano, slice-slice ng pizza. So yung bawat slice, kunyari sa isang pizza, may dose na slice. Yung doseng slice na yun, yun ang kalooban ng Diyos. So para mabuo yung plano ng Diyos sa buhay mo, kailangan itong dose na kalooban ng Diyos, kailangan maganap sa buhay natin. Kailangan natin yung sundin para mabuo yung total na plano ng Diyos. Hindi pwede yung isa lang yung, si- yung sinunod mo. <laughs> Di ba? Yung pinick up mo lang is yung gusto mo, di ba? Yung yung sinusunod mo lang na kalooban ng Diyos, eh ito, ito lang yung ano eh, ito lang yung kaya ko. Which is hindi ganoon, mga kapatid. Kasi kung sa kakayanan natin, hindi natin magagawa na sundin yung kalooban ng Diyos. Kailangan natin yung grace, yung grasya ng Panginoon. Yung grace na yun, kailangan natin ng pagtitiwala, pananalig sa Kanya. Na kahit sa tingin natin na parang mahirap ito, at parang uh, magsasakripisyo tayo pag sinunod natin itong kalooban na to, kailangan nandun pa rin yung trust natin, nandun pa rin yung pagtitiwala natin, pananampalataya natin na kapag ginawa natin yon, sasamahan tayo ng Diyos at magtatagumpay tayo.
Di ba? So yun lang mga kapatid, no? Nawa hindi tayo uh, malihis, no, sa ating uh, pananampalataya, paninindigan, sa ating prinsipyo sa buhay, no? Dapat nakabase palagi yung ating uh, sa ating ginagawa, ang ating iniisip, yung prinsipyo natin, yung judgment natin, dapat nakabase palagi doon sa moral grounding natin. At mas gandang pinakaba, pinaka magandang basihan ng ating moral grounding, walang iba, yung salita ng Diyos. So yun lamang mga kapatid, God bless po sa ating lahat.